Natin yung ibon natin. Ayan yung dalawa. Ayan. Yung isa parang hindi gumagalaw. Tingnan natin. Yung isa. Itong isa naman ay, ayan mga kaibon, tingnan nyo yung paa. Natalian pa niya ng, ayan mga kaibon, isusurvive natin to. Tingnan natin. Tatanggalin natin yan mga kaibon. Ayan o, o di natin naagapan to, mapuputol ang paa nito. Ayan mga kaibon, buti na check natin. Painakay natin, pumulupot yung kanyang ang pugad sa kanyang paa. Ayan. Tanggalin natin mga kaibon. Teka lang. So ito na kaibon oh. Ito kaibon, kita nyo. Oh. Grabe yung pagkakaano. Unti-unti natin ito tatanggalin. Ayan. Gamit lang tayo ng gunting. Ayan mga kaibon. So dahan-dahanin lang natin at nako, oh. Talagang namagana yung paa niya. Oh. Kita niyo yan. Kung hindi natin naagapan to, putol na talaga ang paa nito. Kaya minsan maganda rin yung pag-check ng nest box ng ating mga ibunan mga kaibon. Ayan oh. Ayan oh. Ayan yun. Sasaktan na siya. Ayan mga kaibon, kinakagat niya na nga ako eh. Ayan mga kaibon, medyo mahirap. Mahirapan at talagang bumalot na sa kanyang paa yung ano. Tandaan natin para hindi masugat. Ayan mga kaibon, no? Kita nyo? Papatayin yung alaga natin dito. Ayan. Mga kaibon, medyo mahirap yung isa ng bigkis ng ano, sanga. Yung nagpahirap sa ibon natin. Ayan, medyo okay na. Pero meron pa pala naiwan. So, check natin mabuti para ano.
Ginawa mo dito? Kalat ka na naman dito.
Bakit natakot yung ibon?
Ito na mga kaibon, successful na nga natin natanggal yung pagkakatali pulupot sa paa niya sa ating painakay. Yan mga kaibon, ito ay blue dilute. Ayan. Ito ay blue dilute. Okay, nasurvive na siya. Kung di natin naagapan to, putol ang paa nito. Kawawa. Ayan. Ayan, okay na yung paa niya.